Tabuan, Tabuan sa Cebu. Oh, mga chicharon, mangga, apple, saging. Mamo, sa Facebook ug sa YouTube ta ma'am, vlogger. Pasikat ako sa lugar.
Kinsa man ka nga
Si Byahelot Channel, nya naglibre hilot po ko. Ah, yan ah. Bahaw-bahaw ma'am. Sa TikTok na. Ang content na ko ma'am, free hilot. Kanang kamot ra hikapon, may balog sa mga gibati, nya nagakuha kog bukol. Mga nana ko ito milyon. Oh, ikapa ko ba? Ikapot ma'am be. Ikapa ko kamot.
Ah, sige, sige.
Ya, makalingkod ko ma'am. Dali raman.
Ah, ma'am, lingkod ko kaniya talay, ma'am, ha. Sige.
Suko ba na di ka molingkod? Ma'am, sakitan ka ni ma'am?
Di.
Good. Kana. <clears throat> Ma'am, ang problema ni mo ron, kani nga batang lingkod ka, naghigda ka, bangon ka, <clears throat> sakit mo. Uric taas. Soft drinks, coffee, lamang loob, alak, alak, bawas. Ibig sabihin, walay bawal. Kani, ma'am, napiktuhan na imong tuhod, binti, tiil, hawoy na. Hayo na kayo pa. Ah, tama na, di sandal, kani, sakit eh. <clears throat> Puso, okay, kani. Ha? Thank you. Oh, kana. Basta pangit ka kas naong, ma'am, napugay hatag Ginoo nga bagay nga gwapo ko ba. <laughs> Kani, gilukan ka?
Di man.
Oh, ang imong uwag, ma'am, okay pa. Imong sex ano ba? Kani sakitan kani.
Oo.
Sus, imong mata, kasi grado. Magluluwa siya usahay.
Mm.
Ma'am, ang imong uric, bawas ka. Pero kini ato ni kuha no dako na kayo. Dako gamay ma'am, dako. Dako. Oh, now, dako kayo. Unay lusay. Oh, seconds ma'am, sakit ka po no. Pero mapagawas na siya ma'am, ang lusay panuhot na. Wala na na siya. Walay pislita, pwede ka maligo ini kahuman ani. Dako. Oh, nara no. Upat na kabukod, duha-duha.
Ah,
I-open na ako gamay ma'am, gamay lang, open lang. Okay? Kabila kamay, kamay. Okay? Ang hadlok ma'am, tinuod na siya ka, makakatisnik, pero makatilaw ka, mangita ka, oh, wala na. Oh, ingon ingon makaganiya nga agay, oh, paminaw, ako ay to, wala na.
Oh, wala na. Wala. Wala
Naa say hangin ma'am, mo kita lusay. Sa Tagalog, kulani. Sa English, mo na siyang nodes. Oh, mo na siya na nodes. Oh. Oh, nasa kamot. Oh, wala na. Sige, usawan mo na, wala na.
Wala, wala gyud.
Oh, siya pangutana. Di ba yung gani agay?
Kanipis kita.
Oh, mag-alanganin na siya magpahikap.
Pag ikaduha.
Pero karon ma'am, imo po ning butangan dire. Ayaw yun mo anang ana, ana, nya
ah.
Ah.
bayad kag three fifty, five hundred kay naluoy ka sa naghilot isa ka oras. Ma'am, mabunog imong unod pagligo nimo, mali, maligo ka, bunog tanan.
Oo. Panuhot ang labas.
Pasak-pasak.
Wa gyapon.
Dili bunog panuhot nara gyapon ang, ang unod na pud ang nadaot nimo. Oh, wala na.
Kadaghan na naman.
Libre pa yun niya, nationwide, makita na mo, libre ang atong hilod.
Ah. Oh, naka naka-vlog.
Subscribe, like, and share lang.
Yeah.
Ana. Ang tanang nahilot, libre. Nationwide, makita na mo. Ang tanan po nga nahilot na ko, di mo subscribe, ugma, mamatay.
Yeah.
Sa kalami.
Oh.
Sige, salamat.
Ah. Oh. Ikaw, sir.
Kani, kan.
Sting.
Eh, ikaw na, ikaw na, ikaw na eh. Ay, hadlok.
Okay. Lagi, wala lagi hadlok na, wala.
Ay, hadlok, ay live na. Una, live na sir.
Live, camera, action!
Kana, ma'am, sakitan ka ba?
Dili.
Sir, balik ka buko. Kani, sakitan ka.
Ako yung operator, sir.
Wala. Kani.
Wala.
Wala. Kana.
Wala.
Wala. Kani.
Wala.
Oh, wala. Iyan, ato iya. Oh, kani.
Ayan tiyan, sige sakit, panuhot.
Ah, bu, ang kanang tiyan nga sakit, sir, ang pusod mo butang haplas.
Ah, oh.
Mo-open man to siya, ah, utot-utot ni siya eh. Oh, ana lang. O yan, doko gamay, ma'am, doko. Oh, kabantay ka ng liso. Oh, duha-duha na oh. Oh, relax.
Oh, agay. Agay!
<laughs> Wala oy. Hmm. Oh, paminaw ah.
Relax lang.
Oh, wala na. Oh, wala na.
Sakita ato, oy.
Bugno kayo mong dire oh.
Oh.
Bugnaw kayo yung singot.
Ang haplas, ma'am, yoga, butang sa kamot. Diretso nimo butang diha. Ayaw na nagpislita, bugno kayo, sir. Mura naghilo niya likod.
Oh, nag, mura lagi ice.
Hmm. Oh, naraw. Kanang mga diha, ma'am, ayaw na ni siya kuan kanang mga ilabi na gilid parat, undang nila.
Oh, hindi bitaw ko
Hmm, kanang mga ginamos ba pa sa
kuang badya. O, bahaw, bahaw, bahaw.
bahaw, bahaw.
Bahaw ba?
Oh, nawa. Di ka mo undang ana, imong kamot pila pa edad nimo ron? Oh, ako fifty-five, oh, wala kay makita. Ang imo na ana kana gout ang tawag ana. Kana oh, oh, ang joint.
Mao ba?
Ang haplas ibutang nimo diri taga gabi ana, ah, ayaw na nang hip ana duot-duot ayaw na.
Ah, mao na ba? Arthritis?
Hmm, arthritis. Kailan man ka?
Oh, katong sakit to.
Oh, na, tama na basta mo sakit ka niyo, okay na. Pero nigana na ako wala kay bation, negative na dire. Nang kuha na siya kanang ning oh wa na ni napuno na siya sa uric.
Wala ni function. Pila man ni bayad?
Ay wala ni bayad libre ni.
Eh, <laughs> live no, live.
Basta
Ganahan lang ka sa haplas, kay sponsor mo na to na, pwede ka mapalit.
tulo one
Oo.
Wala ba ka na?
hundred, sir.
Ganahan ka na, palit ka.
Eh, four hundred.
Para na kay magamit. Pero one fifty, kani kuha kuha nimo.
Pila man na? Nindot bitaw imong haplas.
fifty lang miya, oy.
Hi, ma'am.
Oh, wala na.
Oh, wala na bitaw.
Byahelot.
Oh, wala na. Oh, wala na kayo.
Live in Tabuan Public Market.
Oh. Eh, ikaw.
<laughs>
Wala na bitaw.
Ay.
Sakita ato eh.
Gaan na kayo na.
Hello, sir. Palit ko na imong haplas.
Hmm. Wala. Ay kahuman ni mogligo, haplas. Padulong matulog, haplas. Mao man ang importante ana. Para makuha nimo ang
Nindot kay mong haplas. Kana, kana ko eh.
hmm. Ano man na? Power oh.
Kaning dire sir, pareha ni kang ma'am, imo ra ni ana ayo na papislit.
Oh, haplas na lang.
Ana man, ana, ana man, ana.
Oh.
Bumog man ta ana.
Ah, kana mga butang nga magsikip-pisil di na maayo.
Ma'am, mao po na ilahang kalit gihatag pero dili na siya tsuri. Mura lang siya gitugod mo. Muna nga sakit.
Pila naka M views?
Pag ako mag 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 two M pa.
Oh, tuig?
Mm.
Ay, ano? Pila na may atuan ni?
Ah, nakasahod na pero gamay pa rin mo nang diskarte pa ko na ako'y ten thousand videos na. Mo viral na ah, diya na tamang manghatag na ta ana.
Wala gyapon ni viral nga two M na.
Di di man gud na kuan gud. Ang viral ma'am nas kamot sa Ginoo. Dili dili kamot sa kuan. Kay uban gud pag apil viral dayon. Pero wala ka sweldo, niabot og niabot og kaning twenty million. Oy sweldo na wala pa man pud na, na siya na monetize.
Oh, wala na monetize.
Ako ready na kay sweldo na ko.
O pa ka na monetize.
Dugay na ko monetize. One year pa lang, one year, six years na biya ko.
Wala na kay binuwan.
Ito na yung ano, ano.
Oh, na.
Nana kay binuwan.
<clears throat> Ana.
Okay.
Problema nimo sir dire. Lingkod tindog sakit ta. Yurik. Kani.
Yurik mo.
So sakit tadi mong tuhod. Kani sakit ni.
Okay kayo.
Dali po ka mapagod. Muna nga usahay, ang imong anak paliban na lang ka.
Oh.
Grabe ka na pirmi.
Oh.
<laughs> Kani kani.
<laughs> Dili mo kayo?
Kapo kayo ti ay, dagala ra nimo. Yelo kay kag ihi nga bula.
Oo.
Kani gilukan ka.
Di man?
Oh, ah, imong hunahuna gusto kayo.
Oh.
Tingog gid ron. Pero pag-abot nimo dito sa ganghaan eh.
Oh. Wala.
<laughs> Kani kani.
Uy, <laughs> sakit.
Ang mata mo gud taas grado. Di time pod banguan ba? Bang.
Na, unsa na imong
Ha? Isa?
Hilot pa na, hilot.
Ako na kuha ka ng nodes.
Hilot. Nord, so nord.
Kung ka magsayaw, dara man diri kamera, naa man mo diha.
Oh, oh.
Front of back ko na ihagot.
Di, back to back na.
Back to back na yung tawa na.
Oh, oh. Grabe gusto.
Sige mo sayaw ito pa.
Ito ko na panuhot. Ang lami nimo, hasta mo ma'am, liver oil, tagaw magkaon nimo duha. Kidney cleansing na, para di mo dayon ang diaper.
Ah, liver oil, oh.
Pwede ba? Tagaw magkaon, inom ka, balik na imong ana nimo.
Ah.
Liver oil.
Sponsor man ni. Pag abot ako one million, ma'am, daghan kay manawag magpabaligya, pero tag ten pesos ang isa.
Panghatag ra ni nimo.
Abo, ingon na ni man na.
Ah, fresh liver oil.
Oh, pero kamo tagaan na mo pa kay suki naman ato nga kuan dire. Tagaan ta mo tag otso lang, twenty percent ha.
Pila man ni uso
Wala siya one hundred na kabuk, sixteen ka adlaw ra na nimo imnon.
Pila may bayad ani?
Mura sa kuan ten pesos sa isa ka one hundred pieces, kuan siya one thousand, less than two hundred. Ma'am, nabali lang nimo ikaw ang mahal. Ang kini gamitonon ni para okay ka, masagan kag ma, ma mapundar kung healthy ka. Kung sige na kasakit, na. Tukar imong dire di ka ka-duty, di ka ka wala sa may kwarta mo suod, wala. Labi na imo sir ka naka-U T I. Anytime mo sakit yun na imong pupon.
Oh, lagi ito ko niya sakit ang puson niya.
Oo. Sama nimo pagbirada og sakit ang puson. Wala.
Wala lagi brada-brada gyud. Kay
Na ilibre na ko ang isa ka haplas sa inyo ha, para maka ano, tagod.
Unya na lang, balot-balot na lang.
Oh, pwede ra gyud. Pero atiban na jud ninyo, tagay jud ninyo pagtagad ang kidney ron kay say, huli, huli na huli, huli na ang lahat ba? Di na kailangan sa supplement, opera na po.
Imuhang hapasis, bugnaw kayo.
Oh, bugnaw nga init na.
kidney ko na. Kaya na ba?
Muna yaw.
Okay, kidney.
Kidney, uric acid, taas. Muna nga ng mga soft drinks, kape.
Ano yung ah, si Sharon, si Sharon.
Oh, grabe lang.
Thank you, Byahelot.
Mm.
Thank you sa pag
Mm.
share and subscribe.
Oh, subscribe lang ha. Ano mo ito yung papel dito?
Oh, thank you, sir.
Oh, gamit na.
Brother!
Tagahuman og ligo, haplas, uyugon lang na.
Salamat, brother.
Oh.
Ako undang ko yung vlog, kapoy.
Ah, kapoy eh, kay mo libot man ako, libot jud ko kay naa naman.
Grabe, abot ko Pagadian.
Ah.
Bangga.
Abot ka to.
May niyo, dito nagabot.
Ha? Lisod po ko tay kompleto kay naaman po mo sponsor ko. Tiwasan akong tikot eh.
Si, si Brad.
Wala kagaron Ramon? Wala pa.